Trivia lang, alam nyo ba, si Khalid ibn al-Walid na siguro ang isa sa pinakakilala at dakilang commander sa relihiyong Islam, dahil sa angking galing nito sa pakikipagdigma laban, laban sa iba't ibang imperyo sa panahon ng Caliph, hindi matatawarang ang galing nito pagdating sa military tactics and strategic plan, para patumbahin ang mga iba't ibang kalaban nito. Kaya naman tinagurian siyang the greatest commander of Islam, kasi never siyang natalo sa lahat ng sinalihan nilang digmaan. Isa sa mga kaganapan ay ang laban sa Yarmouk noong anim na raan at tatlumpu't anim A D, kung saan si Khalid ang nanguna sa puwersa ng mga Muslim laban sa mga Byzantine sa Eastern Roman Empire. Ang laban sa Yarmouk, na naganap malapit sa Ilog Yarmouk sa rehiyon ng Levant, ay isang mahalagang laban na nangyari sa panahon ng maagang mga pag-conquest ng mga Muslim. Ang mga estratehiya at liderato ni Khalid ay naging instrumento sa pagkamit ng tagumpay para sa mga Muslim laban sa mga Byzantine. Itinuturing ang laban na ito bilang isa sa mga pangunahing pangyayari na nagdala ng Islam sa mga teritoryo ng Byzantine. Nakipaglaban rin si Khalid ibn al-Walid ng mahalagang papel sa iba pang mga laban-laban sa mga Byzantine na nakatulong sa pag-usbong ng Islam sa rehiyon. Ang kanyang kahusayan sa militar at kahusayan sa liderato ang nagbigay sa kanya ng palayaw na Sword of Allah dahil sa kanyang malaking ambag sa maagang paglawak ng Islam. Kasama siya sa mga napakahalagang papel sa ilang mahahalagang laban, kabilang ang laban sa Badr, laban sa Uhud, at laban sa Muta. Ngunit siya'y mas kilala sa kanyang liderato sa napakahalagang laban sa Qadisiyah at laban sa Yarmouk noong panahon ng Caliph na si Umar ibn al-Khattab. Ang kanyang mga estratehiya at taktika sa militar ay naging daan upang makuha ng mga Muslim ang mga tagumpay sa mga laban. Mahalaga ring malaman na ang alaala ni Khalid ibn al-Walid ay pangunahing nauugnay sa kanyang mga tagumpay sa militar, at siya'y itinuturing na isang bayani sa kasaysayan ng Islam. Pa-like and share naman kung nagustuhan mo ang video na ito. Salamat!